Hi guys, so ayan pala, sinasabog ko yung bagay, bahay ko. So ayan yung mga nakagawa kong O B dati. So, hmm, hmm. So ayan guys, um, huwag ko na yung pansin. So maglalagay ako. Gagawa ako magandang bahay. May second floor, ganun guys. Magaganda na kayo. So wake up muna ako ng gising ng maaga. So ayan na. So good night. Good morning. So ayan. And kita nyo naman, pinasabog ko. So wait. Kapit na ako dito.
Isang libo daw sa Paymaya na lang daw, gago, di ba?
Okay, so patapos na.
Sinungaling. Sinungaling. Ah, pumayag na ako. Pumayag na ako.
Bagal ko naman magganto guys.
Oo, pumayag na nga ako. O sige na, pumayag.
Okay, so medyo matapos na to guys.
Libo yun. O sige, text ko, sabihin ko. O sige, text ko, sandali. Sabi ko, ipaabot na lang kay Hermie. Sige, sige, hindi naman kay niya eh. Tapos lang kami dalawa eh.
Hi! Salamat, tapos na din. So, dyan ako bibuild ng house.
Sige, tapos si, ano, si Tati, yung magbibigay.
So, sisirain ko pa yan. So, dapat guys, pabox yung ano ko, sisirain.
Nasa jungle ulit ako.
Yung kaliwa. Yan, parang ganyan. No.
Ano, ano ba yung kaliwa? Pag ganito?
Uh-uh. So, pabox na ata yan eh.
Bigay mo na kay Hermie, pabigay mo na kay Hermie.
So, hindi pa.
Bigay mo na.
Uy! Guys, look my character. Look my character. Ba? So, dapat box ng place dito. Teka, ba't may sira dyan? Dapat ganyan. Yan! Okay, so kailangan natin ito sirain. Uy! Ay, red bed tuloy. Okay, so, hmm, box na medyo yan. Kailangan kaya natin. What, what if guys, kailangan natin yan? Hindi, wag na.
Kung alam mo nga, nagalit sa akin, kaya humihingi sila sa bahay.
So, ayan guys. Medyo hindi ito siraan natin to guys.
Ah, uh,
Okay. So, medyo perfect na to ah.
wala dala na tayo.
So, good to place here.
Tinanong mo.
So, let's build the house!
Sige na sir, hindi ka na naman.
So, guys, kailangan natin ng
Nagpalagay mo.
ito, parang ganito. Kailangan natin ito.
Ano ko parang pag nalasing, parang lasing.
Ay! Tigil ako!
Wala na pangenge na eh.
Tapos, kailangan natin ng
Ganun na oh. Parang gulay, wala nang pakiramdam.
yan.
Matalino sila pag ginawa nila, ginagawa nila yung iba.
So, may gawa akong O B parkers dyan, guys. Tapos, kailangan natin nito.
Ginagawa nila yung iba.
Eh, nung black na ganyan.
Puta, wala nang pakiramdam.
Um, nasa na kaya?
Sasampal-sampal sila.
Ayan.
Palitan nila ng palitan nila ng
So, pero, ay, ito din.
Ngayon kuha ko ng cake.
Kailangan, kailangan natin to. Eh, ito, black carpet.
Tama. Set up din eh, ng pagka na set up beto. Wala na, talaga na rin yung bangko.
Okay, so kailangan din natin ng light, syempre. So, let's go.
Nagbabantay Doon mahirap kasi yung kasama kami.
Kailangan natin gawan ng box yan.
Paano kung nalasing din yun? Wala na.
Hoy, ikaw, gusto mo ba matulog?
Damay ka na doon. Alam mo na yung mga ganyan. Hindi, kasama ako.
Kinakausap.
Kasama. Eh, kung nalasing yun sa'yo.
Oh. Hindi ka, dun, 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 dun.
Doon ako mahilig talaga ako. Kasi dyan maganda kasi
Visit yun ah.
mga dalaga.
So, kailangan natin ng box. Yan. Tapos, kailangan natin ng ganyan, ganyan.
Hindi na ako gano'n. Sana kaya hindi
So, matagal pa yan, guys. Ayan, guys. Parang ganyan. So, bibuild na natin siya ng parang pa ganon. So, guys, liitin muna natin ito. Masyadong malaki.
Tama na ako. Na parang na lang. Yung iniinom ko ko,
Yan. Kasi maliit lang naman yung second floor natin.
sa tatlo iniinom ko, walang ano, walang lamang.
So, guys, tatapusin ko to ng mula umaga.
Pantay na pantay. Yung Jacqueline naman, napakaputi, gatas ang itsura. Yung Annalyn, maputi, yung mamingming naman ang kulay, yung Marinette, parang kakulay ni Jacqueline, takot ang takot ang eh, type ko yung Annalyn, yung Louie.
Tatapusin ko to mula umaga, guys. Oh my God, guys.
Ito, gano'n asawa,
Raining na. So, gaano kalaki ba ito? So, lagyan na natin yan, guys. Parang ito. Parang something ganito. Oh, yun, kulang na lang. Ala! Lalo ito.
Ayaw mo na.
Mm-hmm.
Ang naiinis ako dito, guys. Yung pag nagkamali ako, tapos aano ko pa. Diba? Sayang yung time ko din. Ayan. Okay, so next floor. Medyo maliit yung second floor pala. Sabi na dapat malaki eh.
Dapat ba
So, tatapusin ko ito mula umaga, guys. Kahit nandiyan ang mga zomba. Uy, mali.
Ano gagawin mo sa
Ha?
Ano gagawin mo sa
Hindi naman talaga ganito. Sabi na dapat malaki yung second floor ko, guys eh. Lalagyan pa natin. Ayan. Para na walang magkamali. Parang,
Huwag na, nakakiliti.
may creeper. Yan. Please, dagdagan pa natin ito. Kasi medyo maliit siya. Ang sikip talaga ng pwesto, guys. So, kailangan pa natin ito siraan. Tapos, dagdagan. Ayan! Parang medyo malaki na. So, lalagyan na natin ng Okay, so matutulog na pala tayo. Na! Ay, baboy. Four over. Hmm. Blah, blah. Morning! Parang di naman good morning. Good night na ata ito. Kasi morning lang. Okay, so lalagyan na. Okay, so lalagyan na. Okay, so medyo tapos na ako dito at pumili na yung uman. Uman tuloy. So, ayan guys, tapos na. Tapos nilagyan ko na lang ng mga ganyan. Kasi dito yung kitchen ko. So guys, gagawa na ako ng bubong. So, ganito yung gagawin kong bubong.
Yan.
Hinahanap na naman ako ng village.
Yan, parang ganyan lang.
Uy, panalo na tayo.
So, wait lang. May kailangan tayo dito, guys. Ay, ba't ko pa pala inalis yun? Ba naman yan? Malas! Ito, pink wool. And, kailangan natin ng, ayan! And, black. Walang black dito, guys. Hmm, meron pala. Black, pink ata ito eh. Pero gusto ko beanie. I don't fill up the white sand is from love with you. Oh, hello, then mysterious. I'll go back. Di pa rin mabasa ang iyong tunay na patibok. Wow, ibang pinapakita, dalawa sa iyong salita. Pero ayoko magduda, ba't galing sa simula? Maghihintay na lang na ika'y dumaan sa lara-lara sa mga ating pagulila. Nothing but spare jam, but I don't wanna wake up this year. Baby, ayoko umasa sa paniniwala. Kanyang tunay na pagtingin, mahiwagang salamin, ano man dapat gawin? Bakit ang puso'y nagbibit? Salamin, salamin sa dingding na sino ang pag-ibig. Salamin, salamin sa dingding na naka pag-ibig. Salamin, salamin kay dingding na naka pag-ibig. Salamin, salamin, kailan mo ba ako papansinin? Ayaw ko maniwala, ayaw ko maniwala eh. Under his body, wala. Oh no, oh no. Pero sa iyong santa, pero wala ba mata, kinamapanggat. Ano na ba ito? Maghihintay na lang na ika'y dumaan sa lara-lara sa mga ating pagulila. Nothing but sparkle.
Oh, wah, aw, aw.
I don't wanna wake up this year, baby. Mama!
Ayoko umasa sa paniniwala.
Sa paniniwala, may pag-asa nga ba?
At Mara, alis yung papagpag ko yung mama.
Dapat ka ang puso ko pag...
Mara, alis!
So, ano kaya kailangan?
Mahiwagang salamin. Dapat gawin, gawin.
Puso'y nagpipitin. So, ito yung second floor natin, guys. Mapapangit. What if gawin na lang natin white, guys? So, gawin na lang natin white. Kaya mababapansin. Ba't ka natatawa, ma?
Secret.
Ayaw ko maniwala. Ayaw ko maniwala, eh.
Got Kikiwanda.
Ano we did baliwala. So, yan, guys.
Di magbibigay yun.
Um, ano ba to, guys? Kailangan natin ng light.
Tatawag lang yun, walang kakwenta-kwenta.
Hindi, wag na yan. Mapangit. And so, ito na lang, oh. Para may light! Galing!
Iba yun.
Wait lang, lagyan ko lang ilaw dito. So, dito ako maglalagay mismo ilaw.
Oh.
Gabi na pala, guys.
James.
Parang wag dyan. Dito, guys.
Ay! No! No, no, no.
Oh, nagulat naman ako sa'yo. Puking ina mo. Diba bagay yan?
Mm.
Parang pangit kaya.
Ay, hindi.
Puking ina mo, pangit ka.
Maganda. Maganda nga kulay eh.
Hmm, bili ka.
Di ka may butas.
Di ano, anong kulay?
Pink.
Ala ko pareho.
Hindi, kasi cinnamon roll eh. Di ba yung bag niya mahilig siya sa ganyan?
Mm-mm.
Yeah?
Ang ganda ng pang-birthday mo.
Parang ang liit, guys.
O, di ba bagay din yung tsinelas na pinili ko? Ako pa, magaling ako pumorma sa anak.
Mahihintay lagi ay dumaan. Sinensan umilaw.
Dala niyo mama niyo ng ano doon, spaghetti, pag nagluto tayo, manok.
It's dapat araw
Tapos nakabihis kayong ganyan, no?
clear, baby.
Yan. Okay, so...
Diretso kay S M, laro kayo sa Tom.
Ayoko maniwala. Ayoko maniwala.
Ano ba yan, Tom?
Saan ba sila pupunta?
Sa S M.
Kay S M nga.
Ah, pipicturean ko siya.
Picture kayo.
Mahal na.
So, wait lang, guys. Kailangan natin ng...
seven hundred ata o one.
O, di at least nakapagpa-picture kayo.
Side
Kaso ano naman yun, parang photo shoot na.
but I wanna be me.
Pag di nagpadala yung tatay, wala.
Ano? Ma'am, mama, pag nag-ano tayo, pag Mama, pag nag-birthday tayo
Wala, hindi magpapadala yun. Maniwala ka sa akin.
Wala, wala walang pera.
sa S M, tas kung sino sasaya, tas tatawagin ko si Tita Jawel, tatawagin ko.
O, tingin. O, di ba? Bagay yung tsinelas. Ikaw mo nga. O, tignan mo. Nagmukha siyang dalaga. Labas mo yung tsinelas mo. Tumungtong ka dito. O, bagay yung tsinelas.
Oh, bagay. Hindi kaya sayad?
Hindi, okay lang yan. Ganyan lang.
Wow!
Hmm. Huwag na lang ba yan ano, makapal. Hmm, diba?
Ako manipis buhok eh.
O, tapos susuot mo pa to.
Wow!
Oo! Oo! Tinig!
<laughs>
Ay,
Sapakin kita dyan eh.
So, ayan guys. So, tapos ko na tong ano.
Taasan mo.
So, lalagyan ko na lang siya ng hagdan.
Para maganda ka.
Guys, ano, um, napatara. So, iba na lang ng hagdan guys.
Pati pa, pag ano na, pag Halloween na, madumi na to.
Halloween?
Pag Halloween na, madumi na.
Kailangan natin to guys.
Bagay pala sa inyo ganyan, ano?
Tapos, kailangan natin ng
Para magpa-practice lang kami.
Cinnamon.
Ow, ow. Oh, yeah, ow, yeah.
yan!
Mga
So, ayan guys. Tapos na.
Puso na baby.
Wala nang istorya.
Salami, salami, salami,
Wala. Wala yun dyan.
So, guys,
Oh, wala na.
Tapos, nakwento ko yung
lagyan natin
baby.
patay. <laughs>
Salami, salami, salami,
lagyan natin ng harang dito.
Tapon na naman.
baby. Salami, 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 baby. Salami, salami, bago papansini.
Oo.
So, dito natin lalagay yung dito yung bed.
Salami,
Eh? Nakatulog tuloy ako. Good morning, guys.
Ah.
Yung pagsarap ng bukas.
So, guys, um, anong ba ito?
Kaya maganda din ang masarap.
Nakalimutan ko.
Bawal. Oo, totoo talaga yun.
So, kailangan natin ng
Totoo yan na. Kaya marami rin nagloloko kasi
Umasa sa
Yung sarap ang
masarap ang
panin
bawang, lalo na
bawal. Pero pag mahilig ka na, hindi na masarap.
pag-asa maba labaka
tapos ano, yung nakakatakas kay lalo, naghahanap yung ano gusto mo. Tapos nag-isip.
mapabigya maiwaga sa lamin.
Ay, oo. Mayor.
Alam mo,
kailangan natin ito sirain, guys.
hindi niya
Yan, guys. Perfect na yan. <laughs>
may isa ko,
So, dito, um, dyan na yung salamin ko. Tapos, dito naman, dito yung mga ano. Yan. Okay. So, guys, alisin ko na to.
siguro mga sa girlfriend, mga girlfriend, mga anim.
So, ang kailangan na lang natin magamit dito sa kitchen, sa baba yan.
Wala.
So, eh, so itong chest.
Hindi kita minamahal asawa mo.
Tapos, ito. Tapos, ito.
Ako na lang magmamahal sa asawa ko.
Dami kong pet, grabe!
So, yan.
Sa pusa, dalawa aso.
Hmm, ano kaya?
So, tatalian ko kayong
Kaso pagtagal din,
Ito, doorbell.
dalawa para hindi kayo
naaagaw din ng iba sa akin.
Ano ba yun?
Huwag kayong mga ano ng ibang aso, ah.
Okay, so, yan lang ata, no, guys.
Naaagaw din ng iba. Talagang nagpapaagaw din sa akin.
Ay, nilalamig ako ng talaga.
So, kahit na asikasuhin mo na, nagpapaagaw sa iba.
Ito pa pala, guys. Tapos, ito.
Binibigay ko na, bahala siya. Eh, bahala ka, ikaw naman dyan. Tapos na ako dyan.
Yan.
Mga tulog dyan.
So, dito yung, guys.
Hmm, Pinoy.
Yan, chest. And may mga notebook.
Hindi ah.
Ito, magpapakita ko na.
You.
And then, dito.
Open.
Hindi like
And dito.
Wala na ako tubig.
So, kailangan natin ng armor dyan, guys.
Oo, bata
So,
Get out.
kayo,
mamaya ko na
Get out.
mga twenty-four.
iaano yan, guys.
Pero may matanda doon, ano?
So, sa baba naman. So, guys, maglalagay akong doorbell dito.
Ang ilo. Ano? thirty na ako ngayon, mga twenty-four yung twenty-five.
So, guys, diba ang ganda ng second floor.
Ano na kayo, ano?
Mama.
So, ano kaya ilalagay natin dito?
Mama. Isang araw. Hindi naman ako pintasero, pero ako pintasan niya.
Emma.
Putang ina mo, hintayin mo dalawang buwan.
Not you.
Papakita ko sa'yo kung anong totoong itsura ko.
Alis yun.
Naku, wala akong pakialam, pulis siya. Lo, ang hilig ko pa naman maghiganti.
Sabi niya.
Oo, kita mo nung naghiwalay kami ni Toby. Puta, nag-prepare ako ng dalawang buwan, oh. Nag-jogging ako. Nag-oatmeal ako, itlog, gym ako ng gym, aga't hapon. Puta, nakita niya ako bandang huli, nagsando.
Ah.
Alam ko, pasok niya eight eh. Di, pasok na ako. Tinanggal ko na yung jacket.
Tapos dyan yung mga ano, um, food and then, so, yan na lang ata, no, guys.
Nagsando ako, nakita niya, yung liit ng tiyan ko, laki ng ano ko. Katawan ko, pumuti ako.
So, kailangan natin ng mesa dito.
Tinutukan na ako, gago. Uy, kamusta ka na?
Bye.
Oh, kamusta ka na din?
Lagi.
Hmm?
Ay, may nakalimutan pa pala akong nilagay dun sa taas.
Ah.
Ganun talaga. Kala niyo siguro magpapapauwi.
Akala ko hindi nakagawa. Ang nakalimutan ko dito eh.
Nagkakita ko sa sarili ko.
Eto, guys.
Istorbo na sana.
Yan! Perfect! Diba, ang gandang place ko dyan. Dati ang pangit ng bahay ko, guys. Pero ngayon, ang ganda. Guys, um, ano pa ba kailangan? Mesa. <laughs> Ang galing magme-mesa pa ako. Pero ang liit ng pwesto ko, guys. Okay lang yun. <laughs> So, kailangan natin nito. Yan, kita niyo naman. So, dito tayo ba nagagawa? Ay, hindi. Dito. Yan. Tapos, gagawa lang tayo. Seat. Seat and train. Kailangan natin na train. Nasaan na yung train? Yan. And then, nung train. Train, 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 train. Tapos, kailangan natin ng upuan. Saan tayo makakakuha ng upuan? Guys, wait lang. Maghanap ako. So, yan guys. Ganito yung gawin nyo. Lo! <laughs> Wait lang, guys. Ay! So, yan guys. Ayan. Tapos, gantiin nyo. First, gumawa kayo niyan. Ganyan. Tapos, sirain nyo yun nandun. Ay!
Wait lang guys, try natin kahit ganito, diba? Ay, bawal guys. Kailangan natin. I- tapos iurong natin to guys. Hmm, ganyan diba? Oo, oh, yan na, upuan na. Ganyan lang yun guys, easy. Ba easy? Uy, nasobra guys. Ayan yun na yan guys. Yan, ganyan na lang. Yung isa dyan. O, diba? Para may upuan na. Ba, easy. Ay, very cheap. La, la, la. And tanong, paano palang makakalabas? Yan, pwede naman palang makalabas ng ganun. So, kailangan natin. So, ang kulang na lang dito ay mga pagkain. And guys, kulang na lang natin is, um, eto, wait guys. Okay, so guys, kailangan natin na bintana dito. So, yun guys. So, ito yung gagawin kong bintana. Ay, mali. Mali tayo guys. Ayan, put, put. Oh, okay, so, so yan guys, puno na yan. And, and, meron na. Parang may panglutuan. So, aakyat na ako sa taas. Ang kulang na lang, dyan. Okay, so kailangan natin dito. So guys, tapos na ako mag-ano nun guys. And kailangan ko na lang ng design dun, dun sa pinto. So guys, ito yung mga kailangan ko guys. Hmm. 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 Tapos kailangan natin ito guys. Ah, uh, um, ano pa ba? Nakalimutan ko na yun. Nung parang ano. Wait lang guys. Ito! Kailangan natin yan. And let's go. Gawin na natin sa, sa labas. So let's go.
Alam,
What a morning day, guys!
alam ko na yung gagawin mo, parkour.
Yan. Nice one, guys. Lalagyan ko yan mula hanggang dito. Wait lang, mukhang may drawing, oh. Huh? Ano man dyan ba naman, oh? Tell me no quality. Mm-hmm. Paki-picture. Wait lang guys, na ano. So yan guys, tutuloy ko na to. Hanggang so dito gagawin.
Kasi paki-picture.
Wait lang.
Paki-picture. Paki-picture ah. Ba't mo pa dinidesign?
Bakit ba? Eh, gusto ko.
Titira kita nakatulala. Ay, Mama! Mama, tonight is still the mama. Oh!
Di mo nga.
Wait nga lang. Para makita. Para makita. Sasabihin ni Kadi, ang daming nakita ni Dama. Impossible! Ah.
So, ayan guys, nilalagyan ko na siya.
Uh,
Ba't kaya ganun talaga yan?
uh, tagal niyo naman picturean.
And, and okay na. So, wait lang guys.
Kwe.
So, ayan guys, kung nagustuhan nyo tong bahay na to, look. Ayan ang kitchen. Ito yung taas. At ito yung silipan na bintana. So, like and subscribe kung nagustuhan nyo. Ay, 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 ay.